Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Ngayon pong araw ay araw po ng Sabado, kung saan po ay Kalingap Mission po kami kasama si Kalingap Rab, yung buong K-Boys at si Rubilin. Nandito po kami sa bayan po ng San Vicente. Yan, bisitahin po muna namin yung lola na kamukha po ni Lola Damiana. Yan, nagkataon po na pagpunta namin ay wala po si Lola. Ang sabi po ng kapitbahay ay nagtinda po siya sa bayan. Ayan, kaya po ngayon po ay uh, tiningnan po ni Kalingap Rab yung bahay na pinapagawa. Medyo tapos na. Okay na okay na po yung bahay. May pintura na din. Ayan, si Rubilin. Maraming salamat kay Kalingap Rab sa palagiang pagsama sa amin ni Rubilin. Para kahit daw papano ay malibang-libang. Nakakatuwa nga pong isipin na sa kabila po ng pinagdadaanan ni Rubilin nung dati ay naka, nakaka-recover na po sa ngayon. Ngayon naman po ay uh, papunta kami doon sa mga magkakapatid na mayain. Yung nauna po na vlog ni Kalingap Rab na para daw zombie. Yan sa mga nag-comment po sa sa aking comment section. Pagpasensya nyo na po, nagkamali lang po ako ng pagkakasabi. Yan po ay kukumbinsin po namin muli yung magkakapatid na sana po ay ano na, mag, uh, mag-imik na. Grabe po ang hiya nila sa kabila po nung edad po nila. Ang gawa po ng ano, pagpapalaki din po siguro ng magulang, nasa gitna na po ng bundok. Halos wala pong nakalubilo. Siguro po ay ano, pag sila-sila lang ay nag-uusap-usap, di katulad po pag may tao ay mailap po sila. Yan, nandito po kami. Kahit po medyo mainit ngayong tanghali, ang kasagsagan po ng init ng sikat ng araw ay wala pong pinipili yan si Kalingap Rab kahit maulan, kahit malayo. Basta makatulong. Yung mga nakaraan araw po ay ano, sinubukan po nilang maligo sa ano, sa ilog, sa sapa. Ayan, kung saan po ay naligo naman po yung magkakapatid, kaso limitado lang din po yung kilos nila, yung pagsasalita nila. Ngayon po ay uh,
Sa katawan, mas malaki yung katawan niya.
mm. Edwin, kumusta man yung pag-aaral mo?
Ah, mabuti naman.
Mm.
Medyo naka-adjust na.
Mm.
Kasi alam mo, yung first quarter pa lang, yung hindi ko pa gano'n mag, ano, mag-deliver ng Tagalog.
Oo.
Hindi ako naimik sa ano, sa room. Lagi na lang ako.
<laughs> Kasi Bicol, ano?
Nakaganyan.
Mm.
Halos wala akong kaibigan.
Mm. Napakalayo yung, yung binapunta natin yung mga dalagang mahihain, ano? Ah, mabuti na lang laging binabalik-balikan ni Kalingap Rab, ano?
Dati ganyan din ako, hindi ako na yung, yung nakatunga
Ah, mahihain ka din dati. Oo.
<laughs>
Pero may
Pero pag lagi nang kasama, ano? Rubilin, interview mo si ano, yung mga dalaga. So, anong ginagawa nyo ngayon? Kinaabalahan nyo, nag-aaral pa kayo? Ano sabihin mo, huwag kayong mahiya. Ha? Kasi katulad din ninyo ako. Hmm. No, sabihin mo, huwag kang matakot sa amin. Kay, kay, kay Kuya Rab. Ah, ang lusong dito. Sila mama mo nakauwi na. Umuwi na.
ano hindi ba?
Nandyan pa.
Sa May forty na kasi naman.
Hmm.
Sabi ba yung ano?
Hmm. Grabe po mga kalingap, mga kabente. Ah, lusong po yung dinadaanan. Ano kaya mo pa, Rubilin?
Tayo tubig ano? Oo. Kunin mo sa ban.
Ito ubo ko. Yan pag ubo ko.
Uy, baka mahulog yan. Yan, sama ko kay Kuya. Parang nalilibang ka.
Hmm. Lagi nasama.
Oo, parang nalilibang no? Pagka naganda na nasa scout.
Hmm.
Ano, malayo ata na pupuntahan niyo.
Hmm. Pangalawang beses niya nagsama dito.
Yeah, pang ano? Ano?
Dito, masipag ka lang dito. Mabuhay ka na.
Oo.
Hmm.
Ano, ano pwede mong gawin?
Rubilin. Maganda dito magtira, ano. Dito si Rubilin. Pwedeng pwede yan dito mag, ano, sa ganito. Masipag ito magtanim.
Marunong na yan dito.
Hmm, magaling yan magtanim.
Sarap yung sabaw. Tamis-tamis yan. Kabila. Ano dito wala. Na ano sila?
Yan po mga kabente. Ilalabas po ulit yung tatlong magkakapatid. Talaga pong mabuburing sila dito sa bundok. Walang mga kinakausap, walang libangan. <clears throat> Nakakaawa din itong mga bata. Bukod po sa lumaki ng mayain, hindi po na tutukan po yung personalidad po nila, yung kakayahan. Hindi din nakapag-aral, kaya hindi po na-develop po yung <clears throat> kakayahan po nila. Grabe ang pagod. Taas lang nakita natin. Whew. Kabilin. Hindi pa talaga makausap ano.
Hmm?
Ano first time mo dito makasama?
Oo.
Ay, nung nakaraan pala hindi tayo nakapunta dito ano.
Hmm.
Hindi talaga sila nasalita ano. Sabi, may ano sa tingin mo bakit sila nahiya? Natakot.
Di man. Nahiya lang sila.
Hmm. Katulad din baga namin noon na kailang buwan din kami na nilalapitan namin ikaw.
Ano inaano ko ba?
Ano pakiramdam nun pag kinakausap namin ikaw? Ah,
Wala.
nahiya ka din.
Mm.
Wala talaga.
Kahit anong salita namin, wala.
Hindi, Ngayon baga na okay na pag sinabi.
Hmm. Tinanong, tinatanong ko ng pangalan, sumasina, sinabi. Tapos sabi, kumain na ba kayo? Hindi pa po.
Wala lang reaction po nila. Magaling na yun.
Yan po mga kabente, mga kalingap. Nakasakay po kami sa kotse, dun sa van po. Ah, hindi po kami kasya. Sumakay po yung apat, yung magkakapatid, tas yung nanay. And papunta po kami Bagasbas. And kung saan po ay dito po yung sinabi po na pupuntahan. Kaso ang nangyari ay dun pala sa kaila Pastor E R makain po ng tanghalian. Saka pagkatapos po nun ay dito naman balik sa Bagasbas. Yan, pipinasyal muna po namin si Rubilin dito sa Bagasbas. Yan yung sasakyan na po nito ay kay, ano, kay Red Sane. Kasama ko si Kalingap Dan.
Naligaw kami. Na, mas nauna pa pala tayo, Rubilin.
Rubilin, tahimik lang.
Nakita, nakita ni Rubilin, nagpagas daw si ano, sila Kalingap Rab.
Saan? Saan nagpagas?
Sa total.
Total. Total?
Hmm.
Natagal mo dun, di ba? Di ba nagkala mo dun?
Kaya nga.
Hindi napansin.
Wala ko dire-diretso lang.
Akala ko nga nauna na. Nagsiselfon kasi ako.
Ang ganda oh.
Dire-diretso tayo dito. Kala ko pala.
Akala ko dito kakain eh.
Kaya nga sabihin, di ba dito?
Magaling yan, pinasal naman natin si Rubilin.
Kala ko, okay lang yan, matagal naman magluto doon. Sakto na pagdating namin.
Yan po mga kabente, mga kalingap, nandito naman po kami sa coffee shop ni Pastor E R. Yan, sa mga gusto pong mag-relax at uh, matikman yung mga pagkain dito sa coffee shop nila Pastor. Dito lang po yan sa Purok Dos, Barangay Mantagbak, Daet. Yan, nakaka-relax din yung ambience ng pwesto ni ano, Pastor E R. Uh, masarap din yung mga pagkain dyan. Yan, ngayon po ay uh, hintay po namin yung i-prepare yung pagkain at uh, kinukumbinsi din nila Kalingap Rab yung magkakapatid na magsalita. Ayan, grabe po. Yung isa po na nasa unahan ay kahit po paano ay nasagot. Ito pong dalawa ay medyo talagang matigas. Hindi talaga nagsasalita. Marami na pong nagbabas na mga viewers dito sa magkakapatid. Ayan, kailangan pa po ng medyo mahabang panahon o oras para po makumbinsi itong dalawang magkapatid na ito, itong tatlo. Yan, grabe po yung sakripisyo ng mga kasama ko, lalo na si Kalingap Rab, sa layo po ng pinupunta nila sa kanila para kahit po paano ay matulungan po sila. Yan, malaking tulong po yung mga ganitong mga ginagawa ng Kalingap para sa mga ganitong mga kailangan po talaga ng tulong. Yan, deserve naman po nila ng tulong. Kaso ang nagiging problema po ay sila mismo yung hindi tumutulong sa kanilang sa kanilang sarili. Yung nakakaawa din yung ano, nanay. Kahit po anong kumbinsi, anong sabi ng nanay ay hindi po sinusunod.
Ito. Uy, si Kuya Wet, ano?
Ito oh.
Pamilya yan, kaliban ko kay Krista.
Ito yan ang yung karap mo.
<laughs> Ano, si Ate, ano, Ate Ligaya.
Invisible yata si Rubilin, hindi nakikita. <laughs>
Nakalimutan niya kaya hindi niya
Hindi niya binabanggit na pa. Nag-aalibay.
Lagay ko na lang ito sa inyo para hindi ka. Tanggapin mo. Bakit? Oh, ikaw. Tanggapin, lagay ko.
Ayaw ko lang yan.
Sige. Ngayon pa lang sumama sa
Dalawa pa lang nandun.
Yung si Rubilin, oh. Maubos na pero yung mga ano hindi pa na nakakain.
Ang matayin kayo pag hindi kayo nagkain. Sige, kain na. Mahirap pag hinahinatay.
Ha? Ayaw kumain.
Kaya na ano, Bea, ikaw na mag-ano, Bea.
Siguro naiya lang.
Sundan mo.
Rubilin, alokin mo.
Si Kalingap kasi hindi kayo kumain, mahirap na.
Sabi mo kumain na sila.
Matagal na tayo hindi nagkita, uh, nakalimutan.
Rubilin, saan nga yung huling yung kita ni ano? Kaya Bombay. <clears throat> Saan?
Bro, saan po tayo dito?
Ha? Birthday yan? Saan birthday yan? Yun, Aljon?
Kay ano? Kay Erica.
Ha? Kay Erica? Hmm.
Huwag kayo, hugas na akong kamay. Ito, Ate Rubilin, nung nailala ko ala ako, matagal na, ikaw pala kami. Kasi Ate Rubilin, tagal na akong ano, matagal umaga akong nag-absent sa ano. So, nakalimutan ko ulit pakikita natin.
Eds, Eds!
Kailan ba talaga yung ate?
Grabe ano? Anong masasabi mo dun sa magkakapatid?
Sabi ko lang ay they are very quiet.
Kahit ano talagang pilit ano, hindi tayo kumakain ano. So nagalit na nga ito si Sarak. Hmm.
Kailangan kumain sila. Kung sila kailangan magalit, pagalitan natin yan.
Hmm. Hmm. Tama naman.
Para naman sa kanila yan eh.
Oo, doon na.
Paano pag wala na yung magulang?
Paano na?
Oo, ginahugal ko ako nakatira.
Kumain na ba?
Hmm. Lumabas muna po kami para kumain po yung tatlo.
Kilala ko lang ako, hindi talaga sabi sa akin.
Grabe, hindi, hindi kumakain. Kanina pa po kami. Halos magdadalang oras na tayo, ano?
Oo.
Dalang oras na tayo. Maghintay. Rubilin, anong masasabi mo dun sa ano, dun sa magkakapatid? Ha? Sabi daw ano, nang nagpapanggap lang daw na ano, hindi nagsasalita.
Nahiya lang.
Ha?
Nahiya.
Nahiya. Anong magandang gawin? Paluin? Pagalitan? Hmm. Kaso hindi nasunod. Halos dalawang oras na tayo na ano, dalawang oras na baga tayo naghihintay, hindi pa rin kumakain. Kahit magutom siguro sila, tinitiis lang nila, no?
Grabe ilang oras na, oh. Hindi pa rin na <clears throat> kumakain, hindi pa rin natatapos yung ano, pagkain. Sayang yung pagkain. Mm.
Dadalhin na lang.
Mm. Sarap ng pagkain na ano, Robin, ano? Mm. Hindi nila na naubos yun sa'yo, naubos mo. Bitin pa nga, ano? <laughs> Kahit sinasabihan na nung magulang ay hindi pa rin na ano, hindi pa rin nakikinig. Kawawa sila pag nawalan sila ng magulang. <clears throat> Pag dumating yung araw na gayon, pag hindi nila tinulungan yung sarili nila, magiging palaboy sila sa kalsada. Ano? Pa-picture na ano, fans. <laughs> Sige na. Ayos.
Thank you. Thank you. Thank you.
Naghihintay na po kami sa labas. Hanggang ngayon wala pa. Pinag-pray ni ano, over ni ano, Pastor E R. Arjun, ubusin mo na yung Arjun, maalis na tayo.
Tapos na oh.
Sige.
Hinihintay ko lang po yung
Sa bundok ng ano ko, sigurado yan dami pa mo. Pag naiwan ka.
Buti na tatagaan po ni Kalingap Rab, balik-balikan kahit po. Ganito, kahit anong sabi, hindi na sasabihin yung magkakapatid.
Maganda sana yan. Ano talaga yun? Yeah, maganda.
Pwede kasi ano yung ginamit niya yung pero hindi ano, hindi ginagamit yung
Okay na Hindi niya, hindi talaga yun. Ang, ang, ang kamay mo.
Sabihan.
Oh, ako mapapansin lahat ng gusto mo, wala naman sa akin. Hindi man sa'yo nararapat, hindi man ako ang iyong pangarap. Mahirap lang ako, walang yaman sa mundo. Buhay ko lang ang kaya ibigay sa'yo. Wow!
Pas!
Okay na sana eh.
Dati sabi niya siya yung nag-compose nun.
So sino pala?
Compose niya. Kanta, kanta talaga yun.
Kanta talaga. Pero sabi niya,
Sabi niya siya daw yung nag-compose. Tapos may viewers nagsabi, hindi naman daw may iba.
Bakit mo bakit mo bakit mo inangkin yung kanta?
Ang ganda ko kasi.
Siya nag-compose.
Para sa, para sana yung kay Angel.
Bawal yun.
Wala na. Wala tayong magagawa ko.
Naniwala kami lahat.
So linawin mo.
Yun. Matapos na natin kumain. Anong oras na, Rubilin? O, one thirty. Ilang oras tayong nagtambay na napipilit kumain yung tatlong batang mahihain ano. Nakakawa din yung kalagayan nila pero sana tulungan nila yung sarili nila ano. Hmm.
Naiya.
Ha? Naiya lang.
Kasama ko dyan ako. Bigyan, bigyan ka lang sa'yo kuya. Siguro naman wala nang bagong kalingap. Wala nang na dyan.
Mm.
Ang
Bye-bye pa.
Sige lang ako.
Pas.
Bye, bye po.
Magla-live ulit ako dyan, Pas. See you later.
Ano, kaya mo?
Nung pagdigay mo, ano si Edward? Naduwal si Edward.
Kakaulit din kuya.
Ano, Rubilin, nag-enjoy ka man? Hmm, babalik na rin tayo sa ano sa coffee shop.
Ginagawa ni Kuya Bobby.
Okay na tayo.
Hmm.
Ewan ko, si Kuya Bobby nag-ano nun.
Yan po mga kalingap, mga kabente, katapos na po ng misyon namin ngayong Sabado. Yan, masaya si Rubilin, nag-enjoy sa mga, pinu- mga pinuntahan po namin. Yan, sana sa mga susunod po ay uh, maging okay na po yung tatlong magkakapatid. At uh, kunting ano lang po ng tiyaga sa magkakapatid, maano din po yan, magsasalita din po yan. Siguro po ay dahil po sa, sa tagal po ng panahon na wala po sila nakakalubilo, nasa bundok lang sila, ay grabe po yung hiya nila. Yan, sana wag sukuan ni Kalingap Rab hanggang sa magsalita yung magkakapatid. Sa tingin ko naman po, mabait po yung magkakapatid. Nahiya lang. Sana yung mga plano din ni Kalingap Rab na makapag-aral yung tatlo. Pinaka number one po na kailangan sa klase ay hindi po nahiya. Kasi kung ganun po sila, kahi, nahiya po sila, hindi man po sila makakapag-participate sa mga activities sa school. Yan, sana matutukan din ng mga teacher yung tatlong bata kung sakali magsimula na sila sa klase. Maraming maraming salamat po sa patuloy po inyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat. Ay, papunta na din kami kay ano, kila Bombay. Ngayon ni Rubilin. Yan pa, support na din po ng aking second channel, Kalingap Jayson. Marami pong salamat.